Yan guys, yung huli ko ngayon. So, mga 25 pieces siguro tong espada. Yan. Napuno. Umapaw. Oh.
Huli din.
Okay.
Welcome to my vlog.
Yun. Good evening, guys. Nakahuli tayo ng ano to? Espada. Yan, oh. Ilalim to, guys. Espada ang huli natin. Yan. Buhay na isda na kinain niya. So, malaki na rin. Oh. Malaki na rin, guys, oh. Yan. Espada. Buhay na buhay. Check pa tayo, guys. Okay. Yan, i-upload natin to sa Reels. Reels. Yan. Huli natin. Yan, guys. Yan, guys, pangatlong huli natin. Ayun yung isa. Yan, pangatlong huli natin. Kumagat siya eh. Yan. Laki rin to. Laki rin siya, guys. So, yan guys, apat na. Apat na, guys. Apat na yan. Yan, apat na. Apat na tayo. Yan guys, may lima na, guys. Lima na ang huli ko. Yan. Yun. Yan, anim na. Ay, pito. Pito na pala. Kailangan pa ng mga 20.
Yun. Oh. Dami na, guys. Dami liwit. Yan ang huli namin. Huli na naman. Uy, laki. Uy, laki, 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 laki. Wala, di ko pa na-break yung huli mo. Malaki pa rin.
Sa akin.
Yan. Dami natin huli, guys. Oh. Laki. Lalaki, guys. Yan. Oh. Dami. Dapat, oh. Magkasya. Naging kuwan na siya, espada na siya. Munat na eh. Oh. Dami. Dami. Yan yung espada dito sa Oman. Ang dami. Oh. Napakarami. Hindi na siya magkasya. Oh, guys. Halos hindi na magkasya. Ang dami pa. Yan. Dami. Wala na. Wala tayong lalagyan. Yan. May lalagyan. Oh. Yan. Wala nang lalagyan. Yan. Ito siya. Yan, puno na. Oh, malaking balde, oh. Puno. Dami. Sobrang dami.